Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may matatag na loob at malinaw ang direksyong gustong tahakin. May katapangan na hindi basta nagpapadala sa emosyon, at may matalas ang isipan na kayang kilatisin kung sino ang may layuning tapat at sino ang may balak na mapanlinlang. Sa loob ng tahanan, ikaw ang nagiging haligi ng katatagan, marunong umunawa, pero hindi nagpapabaya sa pag-aayos ng pagkakamali. Sa trabaho, inuuna ang integridad kaysa popularidad, at mas pinipiling magpakasipag kaysa umasa sa iba. Hindi ka basta nagbibigay ng pabor, kung ito'y hindi makatarungan, mas pinahahalagahan mo ang patas na pagtrato kaysa sa pakikisama na walang saysay. Wala sa isipan ang gumawa ng pagseselos, may malaking pagtitiwala sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay mas nanaisin ang katahimikan at produktibong gawain, kaysa sa pakikisangkot sa mga usaping walang saysay. Kalikasan mong umiwas sa chismis at kaguluhan, at mas gusto mong ituon ang lakas sa mga bagay na makabuluhan. Sa trabaho, mapagkakatiwalaan at hindi natitinag ng mga aberya, mahinahon sa bawat kilos, at may pasensyang makinig bago magsalita. Sa pamilya, likas ang malasakit, at hindi mo kayang tiisin ang mahal sa buhay na may dinaramdam o problema. Sa relasyon, hindi ka mapanghinala, bagkus nagtitiwala ka at pinahahalagahan ang kapanatagan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may mataas na prinsipyo at disiplina ngayong araw. Hindi ka madaling madadala sa tukso ng panandaliang aliw, lalo na kung salungat ito sa iyong paninindigan.
Mas pinipili mong manguna sa kabutihan, para sa pamilya kaysa unahin ang sariling layaw. Sa trabaho, mabilis kang umaksyon, at hindi natitinag sa harap ng pagsubok. Tahimik ka man, pero puno ng determinasyon ang iyong mga galaw. Hindi mo sinasayang ang salita sa mga pangakong di mo kayang tuparin, at maingat ka sa pagbibitiw ng anumang desisyon. Sa usaping pera, matipid at mapanuri, lagi kang may layuning pangmatagalan, at may pagtataguyod sa kinabukasan. Para sa maayos na pamumuhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may matatag na disiplina at layuning makamit ang kabutihan ng pamilya. Hindi ka nagpapadala sa tukso ng pansamantalang kaginhawaan, at mas pinahahalagahan mo ang tahimik at tapat na pamumuhay. Sa trabaho, ay maingat at mapagsuri sa bawat detalye, at hindi basta nagpapabaya sa anumang obligasyon. Marunong kang magpahalaga sa salita, kapag may pangako, ginagawa mo ang lahat upang ito'y maisakatuparan. Maingat ka sa pakikitungo sa mga tao sa paligid, at mas nais mong umiwas sa alitan kaysa palalay nito. Likas ang iyong kababang loob, at pagmamalasakit sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay tahimik ngunit mapanuri ngayong araw. Hindi ka basta nagpapadala sa sinasabi ng iba, mas pinipili mong unawain muna ang kabuuan ng sitwasyon bago kumilos. Sa trabaho, matalas ang iyong pakiramdam, at hindi mo hinahayaang malinlang ng matatamis na salita. Sa pamilya, sinisiguro mong bawat pangako ay may katapat na aksyon. Maingat ka sa pakikisalamuha at hindi basta nagtitiwala, lalo na sa usaping pinansyal. May disiplina sa paggasta, at hindi mo hinahayaang masira ang naipon dahil sa biglaang desisyon. Tahimik kang gumagawa, pero ang resulta ng iyong kasipagan ay nakikita ng lahat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat.
Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nasa panahon ng matinding kasipagan at disiplina. Hindi ka kampante hangga't hindi tapos ang bawat detalyeng mahalaga sa trabaho. Likas mong ugali ang pagiging maayos at matapat, at hindi ka natitinag ng damdamin sa tuwing may dapat unahin na responsibilidad. Sa loob ng bahay, pinipili mong maging mahinahon sa bawat usapan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa relasyon, mapagkakatiwalaan at hindi madaling magpadala sa selos. Sa usaping pera, hindi ka padalos-dalos, mas pinipili mong maging matatag ang pundasyon kaysa masilaw sa mga alok na hindi tiyak ang kapalit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, kaya laging maging maingat. Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay nagtataglay ng pusong makatarungan at isipang mapanuri. Maingat sa mga usaping may kinalaman sa salapi at pagtitiwala, at ayaw sa anumang bagay na makasisira sa balanseng relasyon sa kapwa. May kakayahang makinig sa magkabilang panig ng isyu at hindi basta sumusunod sa dikta ng iba. Tahimik pero may matibay na loob, hindi nagpapadala sa panghuhusga. Sa usaping pamilya at kaibigan, likas ang kanyang hangaring mapanatili ang kapayapaan. Kapag nagdesisyong tumahak sa isang maayos na paggawa, sinisigurong hindi ito makasasagasa ng damdamin ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay tahimik ngunit may lalim ang kalooban. Masigasig sa mga gawaing may saysay, at hindi natatakot humarap sa mahihirap na desisyon. Marunong magtago ng emosyon, ngunit tapat kung magmahal at magmalasakit. Likas sa kanya ang pagiging mapagkalinga, lalo na kung pamilya ang nakataya. Hindi ito mahilig ipagkalat o ipagyabang ang kanyang mga plano, ngunit kapag nagsimula na, buong puso itong tinatapos. Maingat sa pakikitungo sa pera, at hindi bumibitiw sa prinsipyo kahit sa gitna ng tukso. Sa larangan ng relasyon, may malalim ang pag-ibig, na handang ipaglaban sa anumang pagsubok. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay puno ng sigla at matatag sa mga layunin. Hindi nito inaaksaya ang panahon sa walang saysay na usapan at mas pinipili ang mga bagay na makapagpapalawak ng karanasan. May katapangang na humarap sa hamon o pagsubok, at hindi natitinag kahit sa harap ng mga madaming pagsubok. May likas na karunungan sa pakikitungo sa tao, lalo na kung ito ay may kinalaman sa prinsipyo. Kapag nagmahal, hindi ito mapaglaro, seryoso at tapat sa kanyang saloobin. Sa tahanan, maasahan at may malasakit sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay laging nakatuon sa tagumpay at seguridad. May kakayahang magtiis at maghintay ng tamang pagkakataon, kaya't bihirang masangkot sa pabigla-biglang desisyon. Masinop sa panahon at pera, at mas pinipiling gumawa ng plano kaysa magpadala sa emosyon. Hindi nito pinababayaan ang mga responsibilidad, at laging pinipili ang kabutihang pangmatagalan kaysa pansamantalang aliw. Sa pamilya, mahalaga ang katahimikan at maayos na samahan. Sa pag-ibig, may malalim na pagpapahalaga sa katapatan at pagkakapantay-pantay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay may kakaibang talino na hindi madaling matitinag. Hindi sumusunod sa agos ng karamihan, at madalas may sariling pananaw sa mga bagay-bagay. Mahilig sa ideya at makabagong solusyon, ngunit marunong din makinig kapag kailangan. Hindi nito sinasayang ang oras sa mga usapang walang saysay at mas pinipiling tahakin ang landas ng pagiging produktibo. Sa pamilya, nais nitong itaguyod ang kalayaan at pantay na pagtingin. Sa pag-ibig, may katapatan na hindi agad ipinapakita, ngunit kapag lumalim, ito ay totoo at matibay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay may pusong malambot at bukas sa pakikiramdam ng iba. Mahilig tumulong kahit hindi hinihingi, at may likas na pagkalinga sa kapwa. Hindi nito basta pinapansin ang mga panlabas na alitan at mas pinipiling maging tahimik kaysa sumagot ng masakit. Mahusay sa larangan ng sining at imahinasyon, at ito ang ginagamit upang harapin ang stress o problema. Sa pera, maingat at hindi nagpapadala sa mga luho, ngunit bukas palad kung ang layunin ay makatulong sa kapamilya. Sa pag-ibig, sobrang malambing at may pusong handang magsakripisyo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.